What's up mga kainsan? Oh, mga kainsan, kami po ay uh, nagtatanim po ng kamuti. At uh, mamaya pong hapon, mamumuti po tayo ng talong. Nakapamuti na po tayo kahapon. Ay mananaid po ulit tayo. Gawa ng ano po? Tumawag po ang uh, prusi. Ay yan ang mahal po ng ano, ng gulay. Ay wala pating nagdadala, kakaunti. Ay ngayon po ay ano ay one ten po ang gulay. Yan, ipapaliwanag ko mga kainsan. Sa mga nagtatanong nga pala, kainsan, bakit po pinaplat pa? Ito mga kainsan, kasi ang lugar po namin maulan. Ip ipinaplat po namin ganyan yan. Yan, dyan po namin tinatanim ng kamuti. Dito po la, dito po lalaman ang kamuti. Ang tubig hanggang dito laang. Kumbaga, ang tendency nito, kaya po yung tanim natin minsan ng kamuti, hindi po siya agad-agad nabubulok. Oo. Yan. Dito itatanim. Hindi siya na ang laman, hindi siya na aabot. Kaya tuloy po ang laki niya. Oh, tsaka sobrang ano po, buhaghag. Ayan, no. Dahil pag ano po, hindi namin pinalat yan, ang tendency niyan mga kaisan, mabubulok agad ang laman pag umulan. Gawa na dito sa lugar po namin, maulan. Pwede naman po, pag po ang inyong lupa ay medyo tagilid, kapantayan po ito ay yung bawat bawat pitak. Pero pag medyo burol po, tagilid, kahit hindi na po ganyan. Toy.
Yo. Good morning.
Toy, good morning.
Good morning po.
Mga kaisan, nagtatanim na po kami ng uh, kamote po. Yan, si Kuya Miko po at si Jinmar. Toy.
Yo. Good morning, good morning. Ang dami palang mapapatanim din ni Kuya.
Ano Toy?
Ang daming mapapatanim.
Dami ano? Kaya naman po mapapatanim.
Ay ang uh, kamote mga kainsan ay nagpipresyo ng ano ito ay by five, thirty, forty. Ay ang palay po ay ano, dodose. <laughs> Ay kamote na lang. <laughs> Baka maganda-ganda pong uh, baka makaka suswertihin po kami sa kamote. Dati ay kalamansi habang nagkakamote ito. Walang pag-asa sa palay. Baka kung ang presyo ng palay ay by five, baka ay sureball na rin yun eh. Wala ito magpabakante ano. Minsan, matrabaho ang gawa mo. Hindi po, ito sasagutin ko lang po ha. Papaliwanag ko po. Halimbawa, ganito. Nadurog na po namin yan ng uh, kubuta mga kainsan. Dito na namin itatanim ang kamote. Ang lalaman po siya ng maganda, pero mabubulok po agad ang laman. Hindi kagaya nung nakaplat na ano, yung nakaplat po ay hindi agad naka, nabubulok, nakahang po eh. Yan naman po ay ano, mga tatlo hanggang apat na tanim po ang kamote. Yung plat na yan, matagal po magagamit. Sa susunod na taniman po, kakaunti na po ang ano, magagamit na tao. Ngayon, sa isang plat po na ganito, gumagastos po tayo ng mga six thousand to seven thousand pesos po. Pero yan naman po, apat na taniman na natin gagamitin. Ang kagandahan nga lang sa kamote, hindi ka na ano, hindi ka na po gagamit ng fertilizer, ipot, wala, yan lang. Kumbaga maliit ang gastos. Kaysa palay po ang itanim natin dito, talagang sobrang laki po ng gastos. Baka yung mga fifteen thousand mo sa isang pitak, kayari. Hindi kagaya ng ganari, tanim lang. Ari po'y pagkatanim ay ano, aanihin na lang yan.
Matapang lupa. Ha?
Bago,
Eh. Oo, kumain tayo ano. Libong kilo. Ha?
Ang bilis lang din ng palo, ano kuya?
Oo.
Tatlong buwan.
Mga kainsan, oh. Itlog ng ano po kaya yan? Nakakatakot. Medyo paoblong sa mga kainsan. Parang itlog po ng ano. Baka itlog ng ahas, oh. Nakakatakot naman. <laughs> Bigla ako nangilabot, ah. Ayun po, sina Utoy. Sila po ang nagtatanim mga kainsan. At tayo po yung nangunguha ng ano. Lipat tayo ng area. May itlog po. Parang oblong. Itlog ng pawikan kaya. Ay, pero parang ahas eh. Dini tayo. Pagkalakas-lakas naman po ng hangin. Yo, kumusta po kayo? Yung mga binagyo po. Talagang nakakaawa din po. Ayun nga po, di ba tapos? Pero basa pa ang loob, ano?
Nagbibigat. Yan.
Lumaki, lumaki ng ganggatong buhay, ano? Ah, mga kaisan, kakain naman po ng tanghalian. Baka may one five puno kaya, hihigit pa.
Baka marami huya.
Mag isang kilo.
Ba?
Ay di one five kilos daw ah. <laughs> Sana, magdilang anghel po. Ari, baka ari tatanim ng tatlong libo, apat na libo ano? Apat na libong puno. Apat na libong puno.
Ilang puno yun? Ilang kilo na?
Oh yan. Umaan nila ang po rin ng mga tres mil kilo, ayos na. Dami naman ano. Ang ibigay. Kakain lang po kami. At uh, mamumuti na tayo ng talong.
Huwag pare dyan. Yan na nga. Ay, naku, makakita pa yung ramto. Rambutin.
Gumapang dyan. Mamamatay na, no? Kilala ko sa mabibigay. Oo. Ay, ari.
Mga kaisan, magkano po ang gulay sa inyo? Sa amin po ay one ten. Yari na mga kaisan, nakadalawang sako naman. Yun, <laughs> yun. Nakadalawang sako. Ay, ang pagkamahal ng talong, awa. Ay, kay may limang bandel, ay yari ang limang libo. Pagkamahal, eh, eh. Kaya ngayon po ay, aba, pagkakamahal sabi ko, sus Mariosip.